Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga hayop sa ating kalikasan na dahil sa kanilang sadyang kakaibang mga itsura ay kung makikita mo sila ay sigurado ako na masisindak at matatakot ka? Kaya mula sa manok na binabalot ng makapal na balahibo hanggang sa hayop na hindi mo sigurado kung ano nga ba ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang hayop na magpapatayo sa iyong balahibo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Silkie Chicken. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng inahin na manok na hindi sikat dahil sa kanyang kakayanan na mangitlog, kundi dahil sadyang magaling silang maging nanay? Ito ay ang mga Silkie Chicken na mapapansing nababalot ng makapal na balahibo na nakatutulong daw upang maging mahusay silang inahin na mag-aalaga sa mga itlog, kung saan kahit nga hindi nila anak ay nasasama na sa kanilang nililimlim sa kadahilan ng konti lang ang itlog na kayang isilang ng mga Silkie Chicken, kung saan tatlo lamang ang kaya nila sa loob ng isang linggo, kung kaya't mas maraming mga tao ang nagbibigay sa manok na ito ng responsibilidad na mag-alaga sa mga itlog at sisiw na hindi naman nila kaano-ano dahil sa kilalang maamo at kalmado lamang ang pag-uugali ng mga Silkie Chicken. Nagpapakita lamang kung gaano sila magiging mahusay na magulang para sa mga sisiw. Number nine. Gerenuk. Alam mo ba na mayroong isang uri ng usa sa Afrika na tila ba isang pinaliit lamang na giraffe? Ito ay ang Gerenuk na kung makikita ay agad na mapapansin na mayroong mahahabang leeg at maliit na ulo na kagaya sa mga giraffe na sinasabing nakatutulong daw upang maabot ng hayop ang mga dahon at halaman sa matataas na mga puno na kagaya ng mga giraffe ay ang kanilang paboritong kainin. Tanging mga lalaking Gerenuk lamang ang may sungay sa kanilang ulo na dagdag pa sa mga maskulado nilang pangangatawan ay nakatutulong upang madali nating malaman ang kanilang kasarian kahit pa sa malayuan. Number eight. Buff-tip Moth. Hindi na bago sa ating kaalaman ng mga insekto ang isa sa pinakamadalas na kainin ng mga hayop sa ating kalikasan. Kung kaya't ang karamihan sa mga ito ay gumawa na ng paraan para masigurado ang kanilang kaligtasan. At ang isa sa mga insekto na ito ay ang buff-tip moth na isang uri ng gamo-gamo na mapapansing merong kakaibang itsura kung saan ang kulay ng insekto na ito ay nakatutulong upang madali silang makapagbalat kayo sa mga kahoy ng puno na magiging dahilan para makiiwas sila mula sa ibang mga hayop na posibleng kumain sa kanila. Sa tuwing dumadantay sa kahoy ang mga buff-tip moth ay tinutupi din nila ang kanilang pakpak ng diretso at hindi gumagalaw na mas nagpapakita lamang kung gaano sila ka-eksperto pagdating sa larangan ng pagtatago. Number seven. Warty Frogfish.
Alam mo ba na mayroong isang uri ng isda sa ating karagatan na kayang lumunok ng hayop na kasing laki nila? Isa sa mga nakakagulat na isdang ito ay ang Warty Frogfish na mapapansing mayroong napakaraming mga bukol na tila ba kulugo sa kanilang katawan na mayroong iba't ibang kulay na pinaniniwalaan ng mga eksperto na nakatutulong upang makapagbalat kayo sa ilalim ng tubig ang isda. Kagaya din ng iba pang uri ng mga frogfish ay mayroong mga palikpik na tila ba binti ang mga warty frogfish na kanilang ginagamit upang makalakad sila sa sahig ng dagat at makahanap ng mga maliliit na isda dito na kanilang magiging pagkain. Number six. Okapi. Sa bansang Congo ay matatagpuan natin ang kakaibang hayop na ito na kung tawagin ay okapi na maniwala ka man o sa hindi ay para bang pinagsamang zebra at giraffe, kung saan nakuha ng hayop ang itsura ng zebra, ngunit mapapansin na mayroon itong mahabang leeg at payat na mukha na parang sa mga giraffe. Ang kulay ng mga okapi ay itim kung saan mapapansin na ang likuran nila ay mayroong mga guhit ng puti na para bang sa mga zebra na naging dahilan para bansagan silang zebra giraffe, kung saan ang pagkakapareho sa dalawang hayop ay nakatulong para mas mapadali ang kanilang paninirahan sa kalikasan, kung saan ang kulay ng zebra ay nagsisilbing proteksyon nila mula sa mga lamok na kumakagat sa kanila, habang nakuha din naman nila sa kanilang pinsan ng mga giraffe ang apat na sikmura ng mga ito na nakasisigurong madali lamang nilang matutunaw kahit pa ang matitigas na mga halaman. Number five. Long-wattled Umbrellabird. Sa mga kagubatan ng bansang Ecuador at Cambodia ay makakatagpo tayo ng isang uri ng kakaibang ibon na kung tawagin ay Long-wattled Umbrellabird na nakuha ang kanilang pangalan dahil sa kanilang balahibo na tila ba talukbong na bumabalot sa kanilang ulo. Ang mga long-wattled umbrellabird na kagaya ng ibang mga ibon ay may mahalagang responsibilidad din na sadyang nakatutulong sa ating mga kabataan, kung saan ang mga buto ng prutas na kinakain nila na kanilang tinatapon ay tumutubo sa mga lupa na mas nagpaparami ng populasyon ng mga halaman sa loob ng gubat. Kung kaya't masasabi na lamang natin na kung gaano kakaiba ang ibon na ito ay ganun din ang kanilang importansya sa ating planeta. Number four. Patagonian Mara. Kung makikita mo ang mga Patagonian Mara ay agad mong mapapansin ang kanilang itsura na tila ba dambuhalang mga kuneho na hindi katakatakang malaman ay pinsan pala ng mga hayop nito na kagaya din ng mga kuneho ay pwede nating alagaan sa loob ng ating mga tirahan. Ang mga Patagonian Mara ay matatagpuan sa bansang Argentina kung saan marami ang mga taong pinipiling mag-alaga ng hayop na ito dahil sa kilala din sila sa kanilang pagiging malambing sa kanilang mga amo na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kalapit ang kanilang pag-uugali sa mga kuneho kahit na higit na mas malaki pa ang kanilang sukat. Number three. Sea Pen.
Sa unang tingin ay aakalain mo na isang halamang dagat lamang ang mga sea pen, ngunit isa silang ganap na hayop na matatagpuan sa kailaliman ng ating karagatan kung saan sila kumakain ng mga planktons na maliliit ng mga nilalang sa tubig gamit ang kanilang walong mahahabang mga galamay. Nakuha ng mga sea pen ang kanilang pangalan dahil sa kanilang itsura na tila ba mga pluma na kadalasang ginagamit sa pangsulat na nagiging dahilan para makabilang sila sa mga nilalang sa ating planeta na mayroong sobrang kakaibang itsura. Number two. Pacu. Sa dinami-dami ng isda sa ating kalikasan ay sigurado ako na ang mga pacu ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Sa kadahilan ng kahit na mayroong itsura na tila ba normal na isda lamang ang mga ito, ay meron naman silang mga kakaibang ngipin na kagayang kagaya sa atin. Na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nakatutulong daw upang madaling makain ng mga isda ang buto ng mga halaman na kadalasan nilang ginagawang pagkain. Kayang lumaki ng mga pacu sa sukat na parang isang maliit na bata na nagpapakita lamang kung gaano kadambuhala ang kanilang pangangatawan. Kung kaya talaga namang magpapasalamat na lamang tayo at hindi sila agresibo dahil kung sakaling umatake sila sa mga tao ay sigurado akong mas nakakatakot pa sila kaysa sa mga pating. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang elepante na mayroong mga ngipin sa loob ng kanyang mahabang ilong na talaga namang nakapangingilabot makita, at dahil ang anggulo ng retrato ay nagpapakita na tila ba gustong atakihin ng hayop ang kumukuha ng larawan, ay talaga namang makikita na lamang natin na agresibo ito sa mga tao. Kung kaya't kung sakaling makikita mo ito sa kalikasan ay sigurado akong dapat mo agad silang layuan. Number one. Man Wolf. Mayroon mang pangalan ng lobo at itsura na para bang sa mga soro ang hayop nito na tinatawag na man wolf, ay dapat nating malaman na hindi sila lahi ng parehong wolves at fox, kundi ay isang ganap na mga oso. Ngunit kahit na isang lahi ng dambuhalang aso ang hayop na ito, ay sigurado akong hindi mo gugustuhin maging alaga. Sa kadahilan ng ang ihi ng mga manwolf ay merong matapang na amoy na kagaya ng mga skunk ay talaga namang magdudulot ng pagkahilo at pagsusuka sa sino mang mamalasin na makaamoy nito. At dahil sa lumaki rin sa kalikasan ng mga hayop nito ay talaga namang mabangis sila at posible pang maging agresibo at makakagat kahit pa sa kanilang mga amo. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga hayop ang naninirahan sa ating kalikasan ng mayroong kakaibang itsura. Kaya para sa'yo, alin sa mga hayop na ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.